Ayun, pinakita mo na yung video natin, ay yung area natin. Ayan o, ang ganda ng ating lugar. So ayan mga kamix, magkakabit na naman tayo ng wallpaper tayo dito sa New Star Hotel and Casino. So ayan mga kamix, ito yung unang gagawin bago magtalpak ng ano, wallpaper. Yan! Ayan o, meron tayong palaman na ano, maha. Maha sa laki. Yan, ipapahid mo muna yan sa mga kantuhan para hindi po kaagad tumuklap ang ating wallpaper. Kasi ang ating wallpaper ay napakatigas pa naman. Float ba? Alam mo na ako guys. Ayan, kahirapan tayo rito. Pero okay lang. Ito yung ating tungtungan. Pasuyo. So ayan mga kamix, tapos na tayong mga tapos na ating tuntuhan yung mga plywood, pandikit. So tatalpak natin ng ganito ay. Yo, dali. Yung dali pa naman ay isang sikat na kanya grocery. No. Balang araw, magtatayo ako na sarili kong grocery, pangalan ay Ivy. Dali sila ni Ivy. Yun, di ba? Ang ganda na. Ayan mga kami, so naitapak na natin, oh. Yan, oh. Tapos, hagor na natin yan. Yan! Hagod natin pinagi pababa. Pero pag master ka na, kahit saan hagod, pwede na. Pwede nga patagilid. Depende na lang po kayo kung talagang bihasa kayo. Kung paano diskarte yung hagod gagawin ko.
Yan, tapos ating ikat yung nakausli sa taas. Yan, ganyan muna natin. Yan. Tapos ilalabas natin yung ating cutter na pangmalakasan na may talim na napakatalas. Yan. Pwede pa pasuyo ng foam. Pasuyo ko na ng foam. Kasi pupunasan pa natin. Papakita natin sa ating mga tagapanood na may iba yung style gumawa. Ayan o, pupunasan natin yan. Kasi meron po naiwan mga to. Yan, may pupunasan natin. Tapos pupunasan. Yun. Tapos lang, maliit lang. Maliit lang tapos. Maliit na tapos, tapos maliit. So ayan mga kamix, nakaisang panel na tayo. Yan yung ginawa natin. Yan yung lobo. So halo rin natin.
Pa.
Kasi ito mga kamix, pagka ganyan kasi ito yung mga panel na literal, so iiwanan na natin para meron silang pwede natin sa banda, hanapin yung area. Ito po iwanan natin. Lalabas natin yung So, isang palit na tayo. So, saka natin itong zero. Saka natin yung zero. 62. 62.
Ano yung taon?